Sino kaya sa mga e-above guys ang makakagawa ng thirty assist? Hindi pa rin po kasi tapos. So ito, tatry daw po ni madam. So ngayon guys, pag nagawa ni madam ang thirty assist, meron po siyang two thousand five hundred pesos. So tinanong natin kung ilang taon na siya, twenty na daw po. Iyon, safe na safe tayo dyan mga bossing. So ito, so i-check na po muna natin ang M L ni madam. Ito guys, may album siya. Okay, so may fifty win rate. Ito, sakto, mage user guys. Okay madam, pa-open mic po muna.
Naririnig po ba ako?
Para ka nasa ilalim ng tubig, madam. Wala na po bang ilalakas yan?
Hello po? Hello?
Yan. Ganyan sana, malinaw.
Ah, kinakabahan ako sa thirty assist.
Charot.
So dito guys, mga naka-auto open mic ang mga kakampi. Basta talaga may e-above na naka-open mic. Naka-open mic din ang mga mokong.
Matino kaya ating kasama?
Ano?
<laughs>
Ay! Ano yan?
<laughs>
Roger pre, si Waklo pre, oh. Kapte natin si Waklo.
Guys, tulungan niyo ako maka thirty assist. Hala, inagaw yung flooring. Hala! Parang sila. Hoy, ang dadamot niyo. <laughs>
Rom.
Anong room? Bakit may ano no?
Ay, oo nga pala, mayroon pa ano.
M M na ako, t*** yan.
Nako madam, mukhang problema sa ito. Ayaw kang tulungan ng mga kakampi. Mukhang pagpapawisan ka sa thirty assist madam. Kaya good luck sa'yo.
Ito. Ay, gago, mali ako. Gago. Ay, siya. Patay pa rin.
Wala naman yung gabi.
Nabuhay ka pa. Ayos na.
Dito ka rin sa gilid.
Kala niyo makukuha na ko?
Hmm. Hala, sayang wala ako diyan.
Grabe yun.
Ba't kasi namatay ko eh?
Mama.
Hmm.
Magkaka-turtle. Yes, turtle.
Turtle. Dito, sama mo ako, wait lang. Hindi ko ano papatay yun. Hindi pa rin.
Wala nga lang papatay. <laughs>
Patay ka ngayon.
Ah,
Naka-execute pala ako dito. Nakakainis naman.
Ayun, ganun.
Ganda dito po. Oh, napunta. Wait lang guys. Wait lang.
Pa.
Wow. Ay, napatay yan. Nice.
Diba?
Wala, six assist pa lang ako. Huwag kayo maglo-lord ah. <laughs>
ito. Tilda.
Pwede mo to, Claude. Ito, ang dami nila dito.
Wala, wala, wala.
Na. Kaya ni
Wait lang. Wala, huwag kayo mag-lord. Bakit kayo maglo-lord?
ay, ayaw mo. Oh.
Lord. Ay. <laughs> Hmm. Hmm.
Ganun.
Dali, buhay mo. Ayun, triple kill. Maniac. Walang maniac. Huwag niyo tapusin muna kasi. Parang O A naman. Wait lang.
Kinuha.
<laughs> Konti na lang guys. Huwag niyo muna tapusin. Bobo na yung ano eh. Yung kalaban. Huwag ka dyan. Huwag ka dyan.
Sabi niyo ako?
Gusto niyo eh. Huwag ka dyan eh. Basta ang lahat. Diba?
Ay, ako. Patay ka.
four seventeen assist na ako. Konti na lang guys. Push natin to guys. Huwag niyo tatapusin.
Bakit? Ilang
Huwag niyo tatapusin. <laughs> Ay, Hala, nag-lord talaga sila, oh. <laughs>
Ano?
Hala, i-end na nila. I-end na nila yan. Uy, huwag kayo mag-push! Kaya natin dito thirty assist. Ako lang pala.
Yung mo ah.
Sige, sige. Huwag niyo tapusin, huwag niyo tapusin, huwag niyo tapusin. <laughs>
Kailangan mo ba thirty assist?
Oo, huwag niyo kasi tapusin. Para naman kayo.
Tuwak mo ba talaga yan? Tuwak mo nga, pre.
Yung Guinevere?
Uy, magaling naman.
Oo, pre. Tulungan natin thirty assist yan. thirty assist, pre, ah.
Sige, sige.
Sabi nila tutulungan daw nila pero tignan nyo yung ginawa ng Claude guys.
Uy, padep niyo sila. Happy death. Uy. Ayun na. Hala, ina.
Yun lang madam, pinaasa ka.
And then, napakasama ng ugali. Sama ng ugali.
Sayang yun madam, malapit na sana eh. Inend pa.
Nice po.
Umiral siguro yung kadimo ng aking kamay, gumalaw.